Hello guys, so heto na naman tayo. So ano, magandang hapon pala dyan sa inyo kasi ngayon hapon na kasi dito sa amin. So ano, wala. Ah, wala akong work ngayon, so andito lang ako sa bahay. Anyway, ah, ano kasi, ah, start na kasi ngayon ng ano, long weekend, three days weekend ko, vacation kasi yun nga, ah, coming na yung election day, which is a holiday. Supposedly, ah, ah, ano yun, ah, by this Monday kasi eh, ah, May twelve. So, ano, kayo, may mga napupusuan na ba kayo? So, ako, meron na akong mga napupusuan. So, kulang na lang yun ng dalawa. So, alam niyo na <laughs> kung sino yun. Tapos, the same time, ano, ah, sila yung napupusuan ko kasi at the same time, wala naman akong, kahit wala akong natatanggap, but still, sila pa rin yung gustong-gusto kong iboboto. So, that's why. Anyway, so wala. Since walang work ngayon, so andito lang ako sa bahay and then wala, wala masyadong ginagawa. Kain, tulog lang. So, kain, tulog. Tapos ano, kagigising ko lang kasi medyo hapon na. So, kailangan ng gumagal-, kailangan ng gumalaw-galaw. Yun. Oo nga pala, so may good news nga pala akong i-share sa inyo. Actually, since hindi pa naman na nanalo yung mga manok namin, mga, mga, mga manok ko, but still, ah, panalong-panalo yung isang alaga ko dito. Yung long time na namin na alaga na si Luna kasi late na namin namalayan, buntis pala siya. Then fortunately, kakapanganak lang. And at the same time, ngayon, ngayon ko lang siya masishare kasi ano, work kasi ako nung nakaraan eh. So tara, pakita ko sa inyo. Let's go! Ayun guys, so ito yung kaloob-looban ng bahay namin. Nandito kasi siya nakakulong. So ayan guys, oh. Woo! Say hi Luna! Hi! Tapos yung mga anak niya, ayun. Hindi namin alam kung sino mga, sinong ama nito, pero basta nabuntis na lang siya bigla. And then yun, nanganak na. So yan. Kita ba? Oh. Actually lima yan sila. Di lang makita yung iba. Oo. Ano pa yan sila? Parang mga two days pa lang yata eh. Hanap ako ng ibang angle ha. Na, ano? Actually lima yan sila. Mm. So no choice ako. Kailangan ako maglagay ng planggana sa loob kasi parating nahuhulog yung mga anak niya eh. Oh, yun. Buti nag-move si Luna. Oh, yan, no? Diba? Klarong-klaro, oh. So yung iba natutulog, yung iba is ano, nagdedede na naman.
Oo. So ano, dalawang beses. Ito na yung pangalawang beses na nabuntis at saka nanganak si Luna. So in short, mga kapatid na ito ni Omi, yung anak niya na maitim. Actually, nirelocate muna namin si Omi kasi hindi sila pwede dito sa kulungan eh. Baka magkaaway lang. Oh, diba? May mga may-ari na ba ito? Actually, wala pa. Kakapanganak lang eh. Ah, parang wala pa yata nakakaalam kung ah, meron na bang anak si Luna. Actually, konti lang yung nakakaalam na ano, buntis si Luna eh. Mm, yan, di ba? So, paano? Sino, sino gusto magpa-reserve dyan? <laughs> Ah, di ba? Ang cute. Isa lang yung itsura niya eh. Unlike doon sa mga nakaunang anak ni Luna, so paiba-iba yung mga kulay, yung mga ma-, may mga white, brown, black, pero ito talaga white at saka brown lang eh. Kambal na kambal talaga eh. Diba? So, yan, iyak na naman sila ng iyak. Yan talaga yung ginagawa nila eh. So, nung nakaraan, parati kami nagigising ng madaling araw kasi iyak ng iyak ng mga anak. Yan pala, nahuhulog na pala. So, ito yung mga unang nilagay namin sa gilid, mga karton-karton, kaso sinisira lang ni Luna eh. Yan. Nagkakalat-kalat lang. So, no choice ako, kailangan ko kumuha ng planggana para at least ma-stuck sa isang lugar yung mga anak ni Luna. Di na nahuhulog. So, ayan. So, si Luna lang yung nag-a-adjust. Oh, diba? Kailangan pa rin ipakulong si Luna kasi sensitive pa siya eh. Kakapanganak lang eh. Natural lang naman yun kasi ganyan naman talaga basta mga ina na mga aso eh. Diba? So, lima yan sila ha. Yung iba natabunan lang lang. Yun. Mm. Then actually, kada hapon, nilalabas-labas namin to si Luna para at least makapagbawas man lang, hindi siya makapagdumi dito sa loob. Dalawa sila ni Omi. So, kailangan siyang paikutin dito sa ano, subdivision, yung mga kabilang malapit street, malapit lang na street. Yung mga kaya lang malakad, 'di ba? At least not bad na din. Uy, ubos na pala yung tubig at saka pagkain, no? Actually, medyo ano kasi, masikip sila kanina or baka puro lang karton, naapakan lang ni Luna kaya nagkakalat-kalat yung mga pagkain dito eh. Sige lang, at least ngayon medyo stable na yung ano, room ni Luna. Diba?
Kung nakikita nyo sa leeg niya, merong something necker. Actually, kakabili ko lang yan kay Luna eh. Hindi ko inakala na mabubuntis siya bigla eh. <laughs> Yun sana para at least hindi, madali lang siyang ano, in case maglakad-lakad kami, madali lang yung pagkatali sa kanya. So, yun na muna sa ngayon. So, yun na muna ang kalagayan ni Luna sa ngayon. So, yun na muna sa ngayon. <laughs> So, paano? Until next time ulit. So, see you ulit sa mga next videos ko. Share-share lang. And then, uh, oo nga pala, maraming salamat nga pala sa mga bagong subscribers ko. So, kaka-reach ko lang ng four thousand subscribers. So, yay! <laughs> four thousand two hundred nga, uh, in the actual. Oo, so, salamat sa mga supo-, sumusuporta at, uh, nanood ng mga videos ko. So, paano? Hanggang dito na lang muna ulit tayo. See you ulit sa mga next videos ko. And then, of course, uh, enjoy! See ya!